Sino sa kanila ang matuturing mong the one that got away?
Sofia Andres. So, ang laki talaga ng pagkakamali ko dun kay Sofia. I wish that didn't happen. I made a really big mistake. I was a kid. I was 20 years old.
Matapang na inamin ng aktor na si Diego Loyzaga na sa lahat ng nakarelasyon niya sa show business, si Sofia Andres ang kanyang TOTGA or the one that got away. Sa interview ni Aiko Melendez kay Diego sa kanyang YouTube channel, ay hindi nagdalawang isip na sagutin ng aktor ang tungkol sa mga babaeng nakarelasyon at nalink sa kanyang pangalan sa showbiz na sina Barbie Imperial, Franki Russell, Julia Montes at Sofia Andres. Isa kasi sa tanong ni Aiko ay kung sino sa mga babaeng nabanggit ang maituturing ni Diego na TOTGA niya. Mabilis namang sinagot ito ng aktor na tila hindi na nag-isip at kagad na sinabi ang pangalan ni Sofia. Tanong ni Aiko, pumili ng isa, Barbie Imperial, Franki Russell, Sofia Andres at Julia Montes. Sino sa kanila ang matuturing mong the one that got away? Agad na sagot ni Diego, Sofia Andres. Kasi ang laki talaga ng pagkakamali ko dun kay Sofia. I wish I shouldn't have. I'm very open naman about it. I made a really big mistake. I was a kid. I was 20 or 21 years old. Gayunpaman, ganun man umano ang nangyari, masaya siya sa buhay na meron ngayon ng ex-girlfriend at proud siya na nakikita niya ang mga bagay na pinapangarap lang umano noon ni Sofia tuwing nag-uusap sila noon tungkol sa pagkakaroon ng sariling pamilya. Mga pahayag pa ni Diego. With her life, yes, I'm so proud. I'm so happy for her. I remember when we were together pa, the things that she has now, yun yung mga binabanggit niya nung time na yun na sana magkaroon siya. And she has everything now. Samantala, kinahangaan nga ng marami ang naging mga sagot nito ni Diego at may ilan din na nagkomento tungkol sa buhay na meron ngayon si Sofia dahil sa paghihiwalay nila. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Walang duda si Sofia ang TOTGA niya. I was a fan sa kanilang dalawa pero naging toxic yata si Diego at that time. But on the other hand, may pagdadaanan talaga ang bawat tao. I admire Diego more ngayon dahil nag-mature talaga siya and napaka-intelligent. Sad naman, may sasabihin pa sana si Diego about sa kanila ni Sofia. Kaso nagsalita agad si Miss Aiko. Sophie Go fan here. Na heartbroken rin ako nung naghiwalay sila. Pero yun nga, everything happens for a reason.
Aside sa immature pa sila dahil masyado pang bata, magulo kasi life ni Diego dati. Marami pa siya needs i-fix sa family and sa sarili niya. And I think naging problem din yon sa parents ni Soph. Sayang lang they are both matured na ngayon and siguro pwede na mag-workout if magbalikan sila. Kaso nga, may different lives na sila, both with child na, although not kasal. Hindi ikaw yun para sa mga babaeng gusto ng tahimik na buhay. Buti nasa maayos si Sofia na lalaki ngayon.